So ayan, mga katumba, no, magandang araw sa ating lahat. Panibagong video, panibagong vlog naman tayo, mga katumba, no. Ito nga pala, mga katumba, itong vlog natin ngayon, no. Ito tungkol sa dolphin na nasadsad dyan sa ano, sa province ng Iloilo, no, na ano, ang lugar na kung saan napadpad yung dolphin, mga katumba, nandyan yan sa bayan ng Nabitasan, Leganes, Iloilo, mga katumba. Viral po ito, mga katumba, no? Kung titingnan mo dyan, mga katumba, sa video na in-upload ko dyan, no, napakaawa talaga ng ano, ng dolphin dyan kasi maraming sugat-sugat sa kanyang ulo. Siguro ito na ano, siguro, mga katumba, na ano, sa lambat siguro or asa bakaha or saan saan na sugatan ang kanyang ulo dyan. So naawa ako dito, mga katumba, no. Sa ngayon, no, merong taga DENR dyan na nag-examine at malunasan, mga katumba, ang napadpad na dolphin. So kung titingnan niyo diyan sa video, mga katumba, no, ano, nagbigay ng mga lunas diyan ang mga lokal kasi ang mga nakakita or nakakita diyan, no, binabantayan nila. At saka, mga katumba, no, paminsan-minsan lang yan pumapadpad dyan sa lugar kasi ang mga dolphin, mga katumba, nasa malalim yan ng karagatan, no? At friendly friendly yung ano, yung dolphin. Hindi siya kumakain niya ng tao, no? Napakabait na uri ng isda niyan, mga katumba. So sana ma-enjoy kayo dyan, mga katumba, sa ating video kasi mayroong nag-i-interview dyan na ano, na media, no? So credit sa may-ari ng video, mga katumba, no? So enjoy watching, mga katumba, at panoorin nyo kung ano yung interview dyan, kung bakit napadpad ang dolphin dyan na uri ng isda, mga katumba. So hopefully ma-enjoy kayo, mga katumba, at magandang araw sa lahat. So ayan, mga katumba, no, continuous watching, panoorin nyo at pakinggan yung interview dyan ng isang media. So credit sa kanyang video, mga katumba.
Ano ka laba siya?
Gintakos namon 7.8 feet.
Ang iyang laba.
So nagpatawag na kamo kagina, sir, sang Menro dayon?
Oo, kay gin-report namon din mo sa barangay man namon bala. Kay may ano man kami mo, may bantay dagat man kami dito. To si Choy Strong bala.
Oo.
Na nag-ano di kagina, nag-assist sa dire. Kay gintawgan naman didto. Yari man di gina si Kap.
Oo.
May connection man na sila didto sa ano, sa banwa.
Oo. Si Sir ano si Sir John Ray isa sa nakakita gid to kagina. So mga pila ka meter, sir, ang area nga ginhalinan sang dolphin? Bali diin nyo siya dapit gid nakita didto pa gid sa punta?
Hindi, mga anta siguro sa akon, mga ano, mga 1 ka metros, mga 10 lang guro ka metros, kaso lang natabunan sa kakahoy mo. Di, amo to nga pagpatunga kapambot ko, pagkita ko, abi ko kahoy lang kay balaan mo, sulog ang current sa tao, bala, ti may mga kahoy lang nga dala bala ka tubig. Gali mo ya, kung nakita ko, hindi gali kahoy ya, gali dolphin.
Hindi ta man siya mapabayaan nga ibalik lang sa dagat, no?
Kay ambal ko, kay kung pabayaan ko sa, kung hindi pa sa likod, mas mapatay ito. Kay siyempre, ang iya nga pilas, kuwan sa mo, kumbaga, do lain niya pamatyag bala, damo sa pilas, dapat mapabulong lang.
Pilas ya? Oo. Oo. So dapat mabulong anay sang taga DENR.
Oo.
So sa subong, mga kapuso, thank you, Sir John Ray. Bali ano kagina nagapang ano kamo, gapamunit?
Way, gapang maon sa akon nga panggal bala, nga pangalimango.
Ah, pang-alimango gali.
Ah.
Ah, okay. So basi mga dagko da nga mga nakaigo siya bala nga mga structure, mga bangka da bala, sir, no?
Ang basi ko nakasulod sa mga lambat bala sa pukot na oh, kay damo gasgas man di, tapos naka siyempre kung naka ano sa mga bato bala, naka ginhampas sa ka ano ka balod o kay may mga, ang iyagid nga lala nga kuan yung ulo ya gid oh, damo gasgas ang amo ning ulo te, siyempre basta ulo malain gid ang imo pamatyag.
Ah, possible, oo, sa mga lambat. Dagko nga mga balod, oo.
Kaya mo gid na importante gandaan ang ulo mo gid hindi gid maano mo. Okay lang kung sa lawas masarangan niya pa na maglangoy.
Oo. Diri ka, sir, para hindi ka mainitan da. Oo. Pero kung lang taon, tapabayaan ta lang siya, wala siya nagahalin kay siguro luya na siya.
Why? <laughs> Oh, kung pagsik na sa mamato-mato na siya patunga, mangita na siya sang kadadalman. Nya kay siyempre sila na iya nga daan makita nila niya nga pares ni damo tao, mapatunga na sila ya mo. Pero kita mo man way siya nagpatunga kay lain ang pamatyag. Kay ang mata ya gapiyong pa.
Ah, bulag na siya.
Wala gamuklat.
May pilas mata, pilas, may pilas.
Na siyempre gapiyong guro mata ya kay oo.
Ulo ya kag lawas, no? Pati ang iyang ano, tail ya makita nga may ara sang ano. Sige lang, hulaton ta lang taga DENR ah. Pero kung kita mo, dugo kabudlayan siya manginawa, sir.
Oh,
No, dugo nga siya.
gapos nga. <laughs>
Pero according bala sa Menro kagina, pag-interview namon, kay ang information nga first gin nakapalabot sa Menro Leganes ni nga may nakita din nga ano nga dolphin. According sa Menro kay Sir Wilson, no, nga during sang amo ni kuno mga time, mga migratory period ni sa mga dolphin. So may times gid, may mga instances nga nagapangita sila bala sang the fresh water nga mix kuno bala, sir.
Hindi man kita, ano mo. Oo, hindi pa kita, ano, the expert sa mga ano, mamangkot lang kita. Pero amo na, oo, no? Mga fresh water kuno, partner, no? Napangita nila.
Lawod gid.
Oo, so kung diin-diin silang makasampay, kay nagatalang-talang sila.
Usually, may isa lang siya. Yung isa daw
Do damo sila, grupo na usually, sir, eh.
Isa grupo ni sila mo, galumpat-lumpat, galumpat-lumpat na sila. Damo na sila mo.
So possible nagtalang ay, no? Oo. Galing daw kaluluoy lang siya kay daw damo siya pilas, no? So hulat-hulaton ta siguro ang taga DENR kay para mabulong kay hindi man naton siya nga pabay-an lang nga makalangoy kay kung lantawon mo pabay-an mo lang gani hindi siya makalangoy. Oo, ga-struggle gid siya ya.
Kung makalangoy sa yawan sa ka, ano, sa lawas siya para lang kapahigad siya. Kay kung pabay-an ang lawas siya maanod sa ka tubig.
Oo, nagapusnga. Oo, nagapusnga siya. So mga kapuso, hindi ko di makahalin, no? Kay gadula-dula ang connection. So isa lang gid ka area di ang pwede ta matindugan, ma-explore pa ko tani dito sa pihak para makita nyo gid, no, ang appearance ni sang dolphin.
High tide.
Oo, high tide pa da, ano, oo, nagasaka pa ang tubig diri sa area. Diri part ni sang ano, Leganes, Iloilo. Sa ano, Sitio Pandan ni siya.
Pandan.
Oo, Nabitasan. So, ari naman di ang mga barangay officials, may mga members man di sang Bantay Dagat. Nakatawag naman kita sa Department of Environment and Natural Resources Office. So, as of this time, wala pa may nakaabot nga representative nila para ma-check ang kondisyon sang dolphin. So, kung lantawon nato, naga-struggle gid siya subong. May mga pilas sa different parts sang iya nga lawas, especially ang iyang mga mata. So, naka-close na. Do hindi iya mamuklat ang mata ya, kag hindi naman siya makapalayo gid kay mahina na ang iya nga, ano, nga ginhawa, nagapusnga gani, oo, do nabudlayan na siya, naga-struggle na siya. So, ginbuligan lang ni siya sa mga residente di nga makapahigad, pero ari pa di siya sa gihapon sa may tubig, kag nagamat-amat naman high tide diri sa area. So, hulat-hulaton lang naton siguro ang DENR.
Okay, gira, grabe gid ang current sang tao mo.
Pero lapit siya sa mangrove, sir, no? Kagina pagkita nyo.
Mangrove gid sa gilid sang pangpang sang ari bala sang ibongan ni suba, oh.
Oo.
Sa gilid lang sa sang kakahuyan. Oo, sa gilid lang. Nga ang tubig tagatuhod lang.
Do damo na ganin mga responde din nato, no? Pero mga taga MENRO ni, no? Sino representative from MENRO man?
Si Mariano Silvita.
Oo. May taga MENRO na di, tay? Ari si sir, oh. Ah, okay. Si sir, ano gani, sir, ah?
Si Sir Mariano, hindi ko, sir, makapalapit, makakadto gid mo ako na lang dire. Adjust ang camera ta, no. Oo. Bali, sir, ano, no, nakatawag na kita sa may ano, sa DENR, sir. Anong instruction ta, sir, sa MENRO office gani, ah?
Nag-text lang ko to kay Sir Wilson. Nga siling ko, sir, may nagsampay di nga dolphin. Nga nag-report sa akon di nga ang may nagsampay nga dolphin nga may pilas. Kay amo na ang ginkuha namon, gindala.
So, pakadto naman sila, sir. Kay kung lantawon ta ang dolphin to, naga-struggle na gid, no, eh.
Ano yun, kay may ang pilas siya, gago, ito lang pa, kay ang ulo may pilas. Yung muna, pero kung lawas na, okay lang sa tanin, kay ang ulo, ito sa may babaw to. Kung duwag ka, kung duwag, kung nga, kung madali na.
Oh, medyo gabatyag na siya, ah. Te, ang taga-Bantay Dagat di, sir, naka-ara naman, no? Nakaabot naman da, oh.
Wala pa sila.
Da, kagina nagatindog siya kuno da, oh. Basi nagtawag naman sang dugang nga, ano, response para diri sa may, ano, sa dolphin. Pero sir, ano man, first time na di sa banwa nyo or permi gid ya nga may dolphin?
May isa di sa kuwan sang Leganes, sa parte Nabitasan, sa likod sang SM to sa may parte Sitio Panoson, may nagsampay mo sang dakong isda.
Pero hindi dolphin, ah.
Hindi, hindi dolphin. Ibang klase kang isda, dako to. Ay, saka may ano to, may nagsampay tong dugong sa Katunggan. May Katunggan to. May nagsampay mo.
Pero sir, daw unusual nga may ara dolphin diri sa area or naanad naman, ano, daw wala gid? Ikaw, sir, resident ka man di? Lain nga barangay. So, nagkadto lang kamo di?
Nag-isyoso.
Oh, mga marites gali, damo di marites. Ay, okay. Ti i-move ta ang camera ta kay daw may statement di si sir. Ano ka nga barangay, sir? Oh, sa taga Kagamutan. Ano ya, sir, ang paglantaw nyo sini nga first time nga may dolphin? Oo. Pero yung wala gid iya halin sang una. Sir, pila na edad ta gani, sir, ah? O, sa 72 years, wala ka gid may nadumduman, be?
Muna, first time pa lang ito, ma'am.
Nga may dolphin? Okay. Kay didto kami halin kagina sa Zarraga, may mga grass owl man kami to nga nakita mo. So, ari, sunod naman, dolphin na naman. Ah, may mga representative ta di. Ah, government employees, may ari ta di. MENRO kamo, ma'am?
Hindi sa MENRO. Sa rescue,
Anong office, ma'am? Ah, okay. Ang mga taga-disaster ta di, ah. Ari di, oh. Kay galing di ko kapalapit sa ila mo. Ah, MSWDO, MDRRMO, kag? Oh, MPSTMO. Ari man nga taga-traffic. Hi, sir. <laughs> So, sa mga residente nato, no, naka, ano na, nakatawag na sila sa DENR, hulaton ta lang, no, kay para mahatagan first aid. Kay hindi ta ni mapabay-an ang dolphin, sir, no?
Mabulong.
Bulngon na nila, sir, bulngon na nila, oo. Sila na na makabalo kung anong pwede nila nga mahatag ni nga response ang first aid bi sa dolphin, no? Kay daw ga-struggle na gid siya, eh. Maluoy ka lang malantaw. Oo. Mga ano oras kagina kita nagtawag sa, mga ano oras to, tay man, nagtawag sa DENR? Daw madugay-dugay yan.
Daw more than 1 hour.
More than 1 hour na. Oo, no, sa mga viewers ta na, no, basi may mga kilala ta da nga representative from DENR, no? Patawgan ta lang. Pero actually na, ano na, natawgan naman, pa-follow up na lang siguro. Kay daw ga-struggle na gid di ang dolphin. Daw maluoy ka lang kung lantawon naton kay damo-damo siya sang pilas. Nagapusnga na siya. So, hindi na siya makapa-ano, hindi na siya makapalayo. Pabay-an na siya sa mga residente. Dira lang gid siya sa iya nga area man, wala na siya naga, ano, gahalin, no? Langga. Te, ano mga reaksyon nyo kay, ano ka mo, come here, come here. Come here, ay. Nahuya-huya ang mga kabataan. Daw na-amaze din ang mga kabataan. First time nyo man makakita sang dolphin. <laughs> Nalipay sila. Sa TV lang kuno before makita sa mga kabataan ang dolphin. Pero subong, first on hand na gid yan, no? Kita na gid nila yan physically. So, hulat-hulaton ta lang kay pati BFAR natawgan naman, ma'am, no? BFAR okay naman, natawgan naman kag DENR. Ma-follow up. Sir Wilson. Oo, sa mga different agencies, kay para ma-ano, respondehan din, no, ang dolphin. Sa mga late viewers nato, no, ari kita di sa may Leganes, nakitaan ang dolphin nga may mga pilas na sa iyang lawas. Roughly, daw 7.8 feet, 7.8, no? 7.8 feet ni siya ang kalabaon sang dolphin. So, hulat-hulaton lang naton ang taga DENR kag BFAR para sila na makabulong ni sa dolphin. Hindi pa, sir, wala pa na, ano eh, natakos pa lang pero wala pa na ang kabug-aton niya. Kung ano kabug-at ni sa. So, ang makadetermine lang ni karon sang kondisyon sang dolphin ang mga taga BFAR, ah. Mga pila ka minutes, no? Halin sa city, partner? Biyahe, city to Leganes.
Kung wala traffic, mga
15 minutes.
Oh, 20 minutes, 15 to 20 minutes, depende sa traffic subong, ah. Saturday, traffic. Hulat-hulaton ta karon, ah. Mga taga BFAR. Kay makaluluoy gid ni sang dolphin. Nagaantos sang iya nga ginabatyag, damo-damo gid sang pilas ya. Nagakipot gid ang mata ya, hindi na makakita sang pilas, ah. Ang mga kabataan, di daw nalipay gid ya sa dolphin, ah. So, naka-alerto man, no? Hindi lang MENRO nato, no? May MSWD pa di, may taga-traffic, kag MDRRMO, ah. Mga aktibo naton nga mga government employees, ari di, ah. <laughs> Basi may relief goods kuno. <laughs> Sige lang, hulat-hulaton ta lang, ah, kay para madapatan na sang pagbulong ang dolphin.
Ay, hindi laban-laban, sardinas gid na.
<laughs> Thank you langga, ah. Pungko anay, pungko anay, pungko anay, pungko anay.
Mga century tuna.
Na, dira ka lang. Duwa ta di. May ara pa di naga-assist sa akon. Thank you langga. So, hulat-hulaton ta lang. Sa mga late viewers natin, no, outside Western Visayas, live tayo dito sa Leganes, Iloilo, kung saan may nakitang, ano, isang dolphin na sugatan, no, may mga sugat sa different parts sa kanyang katawan, and as of now, struggling yung dolphin kasi may mga, ano eh, may mga, nahihirapan na ako magtagalog. <laughs> May mga sugat siya sa katawan, may mga injuries siya, so kailangan pa ng, ano, first aid from BFAR at DENR. So let's see if anong action na gagawin ng taga DENR and the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Office mamaya. So, as of now, hindi pa sila nakakarating dito sa location. So, hintayin na lang siguro natin. So, around 15 to 20 minutes yung travel time going dito sa Leganes kasi, ano to eh, municipality outside na sa Iloilo City. So, wala pa, medyo malayo pa siguro kung traffic, medyo 1 hour, depende sa traffic. So, kailangan nating ano, maghintay lang, ah. Maghintay muna kasi, ano, more patience lang dito para maka, ano, madapatan sang pagbulong, ah. No? Ma-check ang condition sang, ano, sang dolphin. So, ayun, mga kapuso.
Oh, as of now, ga-struggle sa gihapon ang dolphin. So from here, hindi ko makapalapit, no, mga kapuso, hindi ako makalapit sa dolphin. Mga 2 to 3 meters yung distance ko from the dolphin kasi ang pag ano, gumalaw ako dito sa aking location, medyo nagda-drop yung signal ko. Mahina yung connection dito sa area. Sa diin sa Leganes, ma'am? Diri sa may ano, sir, sa may Barangay Nabitasan. Sa mga late viewers naton, again, mga kapuso, ari kita live diri sa may ano, Nabitasan, Leganes. May dolphin di nga nakit-an sa mga residente. So hindi kita kahalin diri kay mahina gid ang connection, naga-drop. So sa subong nagamat-amat naman siya stable, pero once nga maghulag kita kag mag-transfer sa pihak nga area, naga-drop siya. So diri lang ko anay. Medyo mainit na di, pero ano lang, pasalamat lang kita di sa mga active naton nga mga empleyado sang Leganes kay ari di sila din nagresponde, especially mga taga Menro, no, Bantay Dagat. Kag ang mismo ang resident sang Nabitasan nga nagdala diri sang dolphin para mabulong gilayon. Kaso as of this time, wala pa sa gihapon nakaabot ang taga BFAR and DENR. So thank you gid, no, mga kapuso, sa mga nagalantaw subong sa aton. Shout out from Santa Barbara, sa mga taga Leganes. May viewer man kita from Manila. And then si Ma'am Pearl Benotapa. Shout out, Melody Zen. Thank you for watching, Miss Pearl. Halong kita, mga kapuso, kay medyo mainit subong. Wala ko na-check kung pila ang heat index naton. Pero tama gid kainit subong, halin kami kagina sa Zarraga, pakadto sa Dumangas, tama kainit. So always, ano gid, inom sang madamo nga tubig, stay hydrated, mga kapuso, kay kabudlay kung ma-heat stroke. So, inom gid sang water. Drink lots of water gid, mga kapuso, and stay hydrated gid. So, subong ari na. Ari man si punong barangay naton. Kap, maayong ugto. I-check nyo, Kap. I-check nyo. Ahay.
Ato, sa pihak no, mo to.
Ay, okay. So, kung makita nato, mga kapuso, ara, oh, may mga pakit siya sa lawas ya. Ang pilas ya sa ulo, sa mata, baw. Oo, nagadugo pa.
Dugo na, muna ang ganang luyag, amo na guro na buwa nga dugo mo.
Kagina pa siya na, sige bleeding niya.
Lapat pa ginawa.
So mga kapuso, as of this time, sige pang struggle sang dolphin and naga-bleeding pa siya. So sa mga friends ta da sa BFAR kag sa DENR, kung basi pwede ta da ka-follow up nga medyo madasig-dasig ang pagresponde kay para ma-check na di ang kondisyon sang dolphin kag mahatagan naman sang pagbulong. May mga viewers man kita, no, sa mga taga-Antique, sa La Paz, kag si Ma'am Rose ni Gabanes Rendoque. Thank you, ma'am, for watching. Wife ni partner ko, si Loy Regidor Renduque. Thank you so much, ma'am. And then may ara man kita sang viewer from Guinobatan, Leganes. Mga taga Leganes da. Oh, first time ko, no, nga ma-hi ko ng husband mo. Ang hardworking husband mo, ari din, nagabaka-baka ka pakuha sang video, sang materials sa dolphin. Sa mga taga BFAR da, no, basi matawgan ta da liwat. Actually, na-follow up naman to. Para at least medyo double time lang sila kay daw naga-struggle na gid eh. May viewer kita din, no, nga nag-comment. Manghina talaga yung dolphin kasi kung ilog, halo ang alat at tabang. Kasi dapat purong tubig, alat. Nabubuhay ang dolphin. Watching from, wow, thank you so much, ma'am. Sige, sige, ma'am. I-follow up ta sa may, ano, sa may BFAR. Kay sila lang ang expert sa mga, ano, isda kag sa aton nga mga dolphin. Ahay, daw kaluluoy gid sang dolphin ba? Naga-struggle lang gid sila. So, mga kapuso, pasensya gid, no, hindi ko ka-explore diri sa area, ka-move sang akon nga location. Ang camera ko lang siguro ang slowly nga ma-move kay maka-transfer ka gani sa pihak, naga-drop na ang signal. Medyo mahina gid man di ang signal. That's why ang iba nagapiso wifi na lang diri para lang nga maka-Facebook Live. Amo na guro nagahina ang signal ko kay ang damo di Marites <laughs> naga-Facebook Live man. Mo nami ang smile sa mga kids, oh. <laughs> Sa mga late viewers ta, again, nagahulat kami di sang rescue sa BFAR kag sa DENR kay may dolphin diri, no, nga nakitaan nga pilason. So, dapat nga mahatagan siya po, mahatagan gid sang pagbulong. As of this time, mga kapuso, we have 337 viewers. Hi, mga kapuso, sa mga taga Western Visayas and outside Western Visayas. Live kita diri sa Leganes, Iloilo.
May dolphin nga nakit-an. So, para sa ila, no, sa mga residente, sa mga Leganes, unusual gid kuno, no? Daw first time gid nga nakakita sila sang dolphin diri sa area. That's why nga ang mga neighboring barangays nakalab-ot na di kag maglantaw sang dolphin kay wala pa gid sila kaagi kakita sang dolphin. Tama?
First time, ma'am, oh. First time bago.
Oh, ang iban nga mga kabataan, ari pa di sa pihak nga barangay, nakalab-ot na di.
Ay, ako? Sa Manila Bay, kamo. Pero Kadugay ko sa barko, ang mga speedboat, amo na kaya, sa Hawaii, oh.
Sa Manila Bay?
Oo, ginampangan na.
Wow, sa Hawaii, tay? Wow, kanami si tatay. Wow.
Kami duwela na ang mga muna, oh.
Grupo sila galing, tay, no? Grupo ni kung magdalagan ang mga dolphin.
Alam mo man ang ampang-ampang nila. Kuha na guro yung pagkalam. Panami sang dolphin, ang mga mabuot sila.
Damo na nagatag sa taga BFAR Region 6, no? Sa mga friends ta again sa BFAR, basi makapa-follow up kami, ah. Maayo lang kami, gamay lang gid sang oras nyo para ma-check lang gid ang condition sang dolphin. Kay kung makita ta, naga-struggle na gid siya. Damo na pilas siya, kag daw hindi na gid siya makahalin sa iya nga, ano, hindi na siya makapalayo kay tungod sa iya nga sitwasyon. Medyo mahina na, nakakipot ang iya mga mata. Tay, no? Kipot gyapon mata ya, tay, no?
Kipot, ma'am, oh.
Oo. May mga pilas. Kagina pa gina-check ni tatay. Ara na, naga-move-move lang siya, pero hindi gid siya makapalayo kay daw luya na gid. Nagapangluya na ang dolphin. 7.8 feet, tama, tay? Oo. No, gintakos sa mga residente diri, 7.8 feet. Sa mga viewers naton, no, mga taga Anini-y, Antique. May ara sa Silay, kag sa may Oton. Hello, si Mr. Romel Porquia, watching from Oton. Thank you, Maninoy. May nagatag na sa DENR Western Visayas kag sa BFAR Region 6. Thank you very much gid, guys, ha. Kay subong nagamat-amat na high tide. Expectaron ta gid ni karon nga makasaka ta to sa, ano, taas nga portion kay nagataas naman ang tubig diri. So, subong daw wala pa sa gihapon, no? Wala gid initial signs nga may nag-abot na da nga taga BFAR or DENR. Wala gihapon. Partner, wala gid. Daw wala gid ba? Mga government employees ta sang Leganes, ari na diya. MSWD, MDRRMO, kag ang taga-traffic, ari na di, pero wala sila may mahimo kay hindi man sila expert nyo sa pagtatap sa mga dolphin. Ginahulat gid ya ang presensya sang BFAR kag DENR. So, sa mga friends naton daa, gamat-amat na ang tubig gasaka. So, ma-move kita a little bit.
Oo, Tay, hindi ko da ka-transfer, Tay, kay gadula ang connection ko, ma-end na akon nga live. O gani, gadalom na. Thank you, Tay. Gaamat-amat na di